Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw. Good news to para sa mga minimum wage earners at mga kasambahay sa Bicol Region at Zamboanga Peninsula. Aprobado na kasi ang pagtataas ng sahod sa nabanggit na rehiyon na magiging epektibo na simula sa Abril. Ang iba pang detalye panoorin sa report na ito. Inaprobahan na ng Department of Labor and Employment o DOLE ang dagdag sahod sa mga minimum wage earners at mga kasambahay sa Bicol Region at Zamboanga Peninsula simula sa Abril. Sa abiso ng DOLE, magiging 435 pesos na ang minimum wage sa Bicol mula sa dating 395 pesos. Sa abiso ng DOLE, magiging 435 pesos na ang minimum wage sa Bicol mula sa dating 395 pesos. Gayunpaman, ito ay patutupad ng dalawang tranches. Una ay sa April 1 at ang ikalawa naman ay sa December 1, 2025. Ang mga kasambahay naman sa Bicol ay makatatanggap ng 1,000 pisong monthly salary increase, kaya aabot na sa 6,000 pesos ang kanilang buwanang sahod. Samantala, ang mga kasambahay naman sa Zamboanga Peninsula ay makatatanggap ng wage hike na 900 pesos kada buwan simula sa April 3. Dahil dito, magiging 5,500 pesos na ang sahod kada buwan ng mga kasambahay sa chartered cities at first-class municipalities, habang 5,000 piso naman sa iba pang mga munisipalidad. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman para sa mga motorista, muling mararamdaman ang ginhawa sa biyahe kasunod na muling pagbubukas ng lahat ng lanes sa NLEX Marilao Northbound Interchange. Ito ay matapos na mapaaga ang ginawang pagkukumpuni sa nasirang tulay noong nakaraang linggo. Ang mga detalye tinutukan ni Edwin Duque.
Maluwag na sa mga motorista ang dumaraan sa North Luzon Expressway ngayong umaga. Makarang binuksan na kaninang alauna ng madaling araw ang apat na lane ng Marilao northbound, gayon din ang southbound dahil tapos na rin ang pag-repair sa tulay. Mas maaga ito kumpara sa unang orihinal na schedule na pagbubukas ng mga linya sa loob ng 2 hanggang 3 linggo. Halos 2 linggo ring nakaranas ng mabigat na daloy ng trapiko ang northbound na umabot pa nga sa Valenzuela. Ito'y matapos ang nangyaring pagkasira sa Marilao Bridge nang bumangga ang karga ng isang trailer truck. Dahil dito ay inasahang mas maging mabilis ang daloy ng trapiko sa Marilao northbound at maging normal na rin ang biyahe sa mga sumusunod na mga araw. Samantala, manatili nga nakalagay pa rin ang tulay. Yung bakal sa ilalim ng tulay, ito yung pinakaposte na nakasuporta naman para sa concrete curing. Habang sa taas naman ng tulay, stop and go ang mga sasakyan sa bahagi ng nasira bandang ilalim ng naturang tulay at isinalim ito sa matinding repair. Para sa MBC TV Network News, ako si RS23, Edwin Duque nagulat sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Target naman ng Department of Agrarian Reform o DAR na mas palakasin pa ang kanilang commitment sa pagpapantay ng karapatan ng mga kababaihang magsasaka. At ilan sa kanilang mga focus ay ang pantay na karapatan sa lupa at pagkakataon sa kabuhayan. Narito ang report ni Mili Borja.
Pinagtibay ng Department of Agrarian Reform o DAR ang kanilang commitment sa pagpapantay ng karapatan ng mga kababaihang magsasaka. Kabilang na dyan ang pantay na karapatan sa lupa at pagkakataon sa kabuhayan bilang pagkilala sa kanilang mahalagang gampanin sa seguridad ng pagkain at pag-unlad ng kanayunan. Sa isang pahayag, binigyang diin ni Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III ang madalas na hindi nabibigyang pansing ambag ng mga kababaihan na magsasaka. Sa pakikipagtulungan sa International Fund for Agricultural Development, inilunsad ng DAR ang 6.2 billion peso na project na Value Chain Innovation for Sustainable Transformation in Agrarian Reform Communities. Layunin ng proyekto na lumikha ng mga pagkakataon para sa ekonomiya at mapababa ang kahirapan sa kanayunan na makikinabang ang humigit kumulang 70,000 na maliliit na pamilyang magsasaka. Sinabi ni Estrella na kalahati ng 350 na individual na makikinabang mula sa 112 Agrarian Reform Communities sa Cordillera Administrative Region at Soccsksargen ay mga kababaihan. Samantala, bukod sa suporta sa kabuhayan, Kinikilala ng DAR ang pantay na karapatan ng mga kababaihan sa lupang agraryo. Sa halip na ilista ang mga asawa ng magsasaka bilang married to sa Certificates of Land Ownership Awards, parehong itinatalaga ang mag-asawa bilang co-owners. Ito ay alinsunod sa Republic Act 9710 o Magna Carta for Women na nag-uutos ng pagkakapantay ng karapatan ng mga kababaihan sa repormang agraryo. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Ginawa namang triple ng Department of Agriculture o DA ang buwanang alokasyon nito para sa mga benepisyaryo ng 29 pesos per kilo rice program. Dito maaari nang makabili ng hanggang 30 kilo kada buwan ang mga naturang benepisyaryo bilang pagtugon sa pangangailangan sa mas abot kayang presyo ng bigas. Narito ang report ni Arnold Herrera.
Maaari nang bumili ng hanggang 30 kilos ng bigas kada buwan ang mga benepisyaryo ng 29 pesos per kilo rice program ayon sa Department of Agriculture. Ito ang inanunsyo ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. sa ginanap na trabaho at serbisyong pangkalusugan sa Bagong Pilipinas at sinabing agad na ipatutupad ang bagong polisiya sa buong bansa. Sa kanyang pahayag, hinihikayat nito ang mga benepisyaryo na samantalahin ang bagong patakaran na tumutugon sa pangangailangan ng mga Pilipino sa mas abot kayang presyo ng bigas. Mabibili ang 29 pesos kada kilong bigas sa Kadiwa stores at centers kung saan ang mga benepisyaryo nito ay ang vulnerable sectors, kabilang ang senior citizens, persons with disabilities, solo parents at indigents. Samantala, ang mga bigas na ibinebenta sa programa ay nagmumula naman sa buffer stocks ng National Food Authority. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman para sa mga Pinoy caregiver at migrant workers. Inaasahan kasi na aabot sa 10 milyong mga trabaho ang nakaabang sa mga Pinoy caregiver sa iba't ibang panig ng mundo sa susunod na 5 taon. Ayon yan sa Department of Migrant Workers o DMW. Ang mga detalye sa report na ito.
10 milyong trabaho para sa mga caregivers na Filipino at migrant workers ang inaasahang magbubukas sa iba't ibang bahagi ng mundo sa susunod na 5 taon. Ayon sa Department of Migrant Workers o DMW, mangangailangan ng global care economy ng 10 milyong manggagawa hanggang sa taong 2030. Ang bilang ay batay na rin sa datos na mula sa World Health Organization o WHO. Ayon kay DMW Undersecretary Patricia Cunanan, hindi maikakaila na kilala ang mga Pinoy pagdating sa magagaling na nurses, caregiver at nursing assistant.
Dagdag pa ng kagawaran, nais nila na paghusayan pa ang caring culture sa bansa na natural nang meron sa mga Pilipino. Samantala, inanunsyo naman ng DMW na 4,000 trabaho sa ibang bansa ang kanilang inalok para sa mga kababaihan sa isinagawang job fair sa Robinsons Galleria noong Biyernes lamang March 21 bilang bahagi ng National Women's Month. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Bukod sa pagprotekta ng ating teritoryo, isang prioridad din ng Philippine Coast Guard o PCG at ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ang paglalaan ng subsidiya para sa mga naapektuhang mga mangingisda sa West Philippine Sea. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Prioridad ng Philippine Coast Guard o PCG at ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of BFAR ang pagbibigay tulong para sa mga mangingisda na naapektuhan sa nangyayaring pang-aagaw ng teritoryo sa West Philippine Sea. Bahagi rito ang pagbibigay ng fuel subsidy at food items para sa mga mangingisda na nagsimula pa noong maupo si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ito ay layo masiguro na nasusuportahan ang hanap buhay ng mga nasa komunidad at makapangisda pa rin ang mga ito sa kabila ng pagtaas ng presyo ng langis na siyang nagsisiguro rin ng supply na lamang dagat. Noong March 24 ay nakapagbigay ang PCG at BFAR ng fuel subsidy at ilang food items para sa 26 Filipino fishing vessels sa bahagi ng Bajo de Masinloc sa lalawigan ng Zambales. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, napabilang naman sa listahan ng Most Aesthetic Passports in the World ang pasaporte ng Pilipinas. Ang mga detalye sa report ni James Galange.
Pasok sa listahan ng most aesthetic passports in the world ang pasaporte ng Pilipinas ayon sa isang Hong Kong-based contemporary culture and lifestyle company na Hypebeast. Sa kanilang Instagram post, binigyang pansin nito ang iconic na disenyo ng Philippine Eagle sa flip cover ng pasaporte. Ayon sa kanila, ang disenyo ay may hahanay sa nangungunang passport design sa mundo na anya'y nagtatakda ng mataas na pamantayan pagdating sa disenyo at kalidad. Kabilang rin sa nabigyan ng pagkilala ay ang mga bansang Canada, Hong Kong, Japan, Finland, New Zealand, Hungary at Belgium. Habang nanguna naman sa listahan ay ang bansang Norway. Samantala, sa kabila ng pagkilala, bumaba naman ang nasungkit nitong pwesto sa listahan ng World's Most Powerful Passports ng Henley Passport Index na mula sa 73rd spot noong 2024, bumaba ito sa ika-75 pwesto. Ito ang kumikilala sa visa-free access na mayroon ng isang passport upang makapaglakbay sa ibang mga bansa. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Nakikitang karagdagang motibasyon ng mga track and field athletes ng Romanito P. Maravilla Senior National High School ng Bacolod ang mga bagong tayong modern dormitory dito. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Mas lalong nahikayat ang track and field athletes ng Romanito P. Maravilla Senior National High School sa Bacolod na paghusayan ang kanilang laro matapos itayo ang 12.5 million pesos na halaga ng dormitoryo sa kanilang paaralan. May kakayahang mag-accommodate ng 32 athletes ang bagong pasilidad kung saan may kanya-kanyang kama, cabinet, kusina, kainan at palikuran. Ayon kay Coach Miguel Arca, hindi niya inakalang magkakaroon sila ng ganitong pasilidad kaya labis ang kanyang pasasalamat sa pamahalaang lungsod. Tinawag naman ni Mayor Alfredo Abelardo Benitez ang dormitoryo bilang Home for Champions na magsisilbing tirahan ng mga atleta upang mas mapabuti hindi lamang ang kanilang pagsasanay kundi pati na rin ang kanilang pag-aaral. Ayon kay Benitez, mula sa Special Education Fund ng lungsod ang ginamit para sa pagpapatayo ng pasilidad. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. The long wait is over para sa mga Pinoy fans ng South Korean actor na si Song Joong-ki. Ang K-drama star kasi nakatakdang bumisita sa bansa for the first time. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihatid ni James Galange.
Bibisita sa Pilipinas for the first time ang South Korean actor na si Song Joong-ki. Ang Vincenzo Star magpapakilig sa Pinoy fans sa May 24, 2025. Pinamagatang I Am Song Joong-ki Live in Manila, ang event na hatid ng I Am Worldwide na nakatakdang ganapin sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Magugunita na kamakailan lang, ipinakilala ang K-drama Oppa bilang bagong ambassador ng naturang health and wellness brand. Promise naman ng pamunuan ng I Am Worldwide sa fans, asahan ang isang gabing puno ng kasiyahan, sorpresa, heartfelt moments at exclusive insights. Kaya naman, paano at kailan nga ba magsisimula ang bentahan ng tickets? Batay sa anunsyo, maaaring makabili ng tickets sa pamamagitan ng I Am Worldwide product purchase. Ang presale ay kasado na sa March 28 to April 6 na exclusive for members only. Habang ang general sale naman ay aarangkada sa April 7. Para sa iba pang detalye, bisitahin lang ang official Facebook at Instagram page ng I Am Worldwide Official at I Am Worldwide Corporation. Bukod pa nga sa Vincenzo, ilan pa sa pinagbidahang serye ng Global Hallyu Sensation ni si Song Joong-ki ay ang Descendants of the Sun, Reborn Rich at Art Doll Chronicles. Para sa MBC TV Network News, sa ngalan ni Showbiz Angel Angelica Cosme, ito si James Galange ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po mga balitang pampa-feel better para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang, ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.